Ang tagal naman ng kausap ko dito habang nag-aantay ako. Dito ako sa harap mismo ng Star Mall mga idol. Ayan. Star Mall, San Jose del Monte, Bulacan. Ayan, kita nyo? Against the light. Hindi makita. Pakita ko sa inyo mga idol yung surrounding. Dunkin' Donut. Dunkin' Donut. Tapos yung terminal ng mga bus. Ayun. Terminal ng mga bus at saka jeep. Tapos may all day dito. All day. Tapos diyan ka bababa sa escalator. Pababa dyan. Patungo dun sa baba. Meron siyang ground floor at saka meron din siyang McDonald na malaki. Ayan, kita nyo, Star Mall. Ayan oh. Star Mall, San Jose del Monte. Ayan, nakita nyo, di ba? Star Mall, San Jose del Monte. May Greenwich, may all home appliances, and may in, Mang Inasal, and Jollibee, Jollibee, and then Chowking, Goldilocks, and all wings. Ayun, oh, mga idol, may Pizza Hut pa. So meron siyang magandang place dito sa baba. Ayan, oh, kita nyo. Tapos maganda yung kanyang surrounding, yung kanyang mga landscaping sa baba. Maganda, no? Habang inaantay ko yung cameraman ko kasi mag-vlog sana ako ngayon dito, magko-content sana ako ngayon dito mga idol. Hanggang ngayon di pa dumarating yung aking cameraman. Kanina pa, kanina pa ako nag-aantay dito. Siguro mga uh, forty minutes na akong nag-aantay dito. Ang tagal-tagal. Hindi naman nagsasabi kung darating o hindi. Grabe talaga oh. Ang hirap din, ang hirap din makipagsapalaran mga idol kapag wala kang cameraman. Kasi pag, pag gumawa ka ng content, pag sumayaw ka, tapos walang magkakamera sa'yo, parang hindi maganda ang dating nung ano, uh, content mo. So merong take one yan, may take two hanggang take three, no? So pagagandahin natin yung video hanggang sa ma-perfect siya. So wala pa yung cameraman ko dito. So nag-vlog lang muna ako para ma-reveal ko sa aking mga followers na andito ako sa San Jose del Monte Star Mall, nag-aantay. <laughs> Na habang nag-aantay ako, nagba-vlog na lang muna ako dito. Suot ko yung aking ano, pambansang pambansang t-shirt, oh, no? Ano? Ayan oh. Kita niyo yung mga idol? Ayan oh. Oh, kita niyo? Ayan oh. Ayan. 'Di ba? Ayan. Habang nag-aantay ako, uh, hindi man lang nag ano, hindi man lang nag-P P M kung darating siya o hindi. Kasi alam niyo yung mga cameraman ko mga idol, mga estudyante, kaya siguro. Pero nag-P M na siya sa akin kagabi na darating siya. Sabi ko dito tayo magkikita sa harap mismo ng Star Mall ng San Jose del Monte, Bulacan. So hanggang ngayon, magpo forty-five minutes na ako nag-aantay dito. Wala pa rin. Ayan oh, pakita ko sa inyo. Wala. Oh, ayan, oh, wala.
Ayan. So wala pa, wala po nang nakikita na mga ano, mga kabataan dito na ano, nakikita ko, wala pa. Wala pa talaga ako nakikita. Yan, may nakita ako dito na pababa ng bus, pero alam ko dito galing, dito manggagaling yung cameraman ko mga idol sa may bandang San Jose. Doon sa may ano, sa may bayan mismo ng San Jose, doon banda nakatira yan. Shout out nga pala sa cameraman, cameraman ko, hanggang ngayon wala pa, nananawagan na ako. <laughs> Shout out mga idol, oh. Kanina pa ako dito nag-aantay, grabe, kumikinang na yung aking ulo. Kumikinang na yung ulo ko sa sobrang inip. <laughs> Ayan mga idol. Bahala na to. Kanina pa ako nag-aantay dito, hanggang ngayon wala pa. Ano ba yan? Darating ka ba idol? Nasaan ka na idol? Magbubukas na lamang yung Star Mall, wala pa. Ano ba yan? Tagal-tagal. Pag ako nainip, pag umabot pa ng one hour to, uh, uh, maghahanap na lang ako ng ano. Hindi ko pa naman dala yung tripod ko. <laughs> Ito problema. Hindi ko dala yung tripod ko. Ito problema talaga eh. Hindi ko nadala yung tripod ko. Kaya problemado talaga ako mga idol. Ah, yung tripod ko iniwan ko, hindi ko nadala. Kaya ngayon, hindi ko alam kung ah, anong gagawin ko or babalik na lang ako mamaya. Kukunin ko na lang yung tripod ko para matuloy lang akong mag-content dito sa harap mismo ng Star Mall. Dito ko balak sumayaw mga idol sa lugar na to. Diyan, maghahanap ako ng pinakamagandang venue dito. Sa loob, sa kung hindi sa loob ng Star Mall o dito sa ano, sa labas. Kasi mas maganda, maraming tao dito. Uh, at least marami makakita sa atin na may sumasayaw pala ritong kalbo. <laughs> Di ba mga idol? Ayan oh, kita nyo? Ayan yung paligid ng Star Mall oh. Ayan oh. Oh, ayan. Ayan, nakita nyo ha, ni-reveal ko na ha. Pinaikot-ikot ko na yung camera mga idol para ano. Pero hindi ko pa talaga natatanaw yung aking cameraman. So hindi naman yung nasa likod ko, hindi naman yan. <laughs> Wala pa talaga mga idol, nainip na talaga ako. Ano ba yan? Grabe. So dyan muna kayo mga idol ha.